ah <laughs> um, hindi, hindi siya kinonfirm. Hindi siya kinonfirm today. Thank you. Sige, salamat. Okay, salamat. Thank <laughs> you. Okay. Okay lang gamitin ko to. So napapanahon po ang aksyong ito para sa bawat babae ngayong Buwan ng Kababaihan. At nagpapasalamat ako, dagang salamat kay Senate President Mig Zubiri sa kanyang pagpirma sa arrest order. Kasi walang karapatan si Kibuloy Yurakan ang dignidad ng Senado ang pangbabastos niya sa institusyong ito ay hindi talaga dapat palampasin. Higit-higit na pasasalamat sa lahat ng mga testigo na naglakas loob na makilahok sa dambuhalang labang ito. Kayo ang puso ng investigasyong ito at kasama nyo kami sa Senado hanggang dulo pa pagka na signed na po ang arrest order ano po yan? Ibigyan pa po ba sila ng probia uh, para po ito i-serve or talagang anytime na mangyayari uh, anytime po pwede na pong mangyari uh, of public knowledge na rin naman ito so once na maaresto immediately magkakaroon ng hearing once uh, maaresto sila kapag schedule na kami sa wakas ng hearing na dadalo siya para sa wakas humarap sa komite pakinggan ang aming mga tanong at sagutin ang mga ito. Kung anong nyo kay Pastor Kibuloy, kailang ba, would you encourage him na mag, kung sana pumunta at pag nakumabot sa na ng Arrest Order and isang mga public knowledge naman na sa Arrest Order? Actually, kung sana, nung una pa lang, sa dalawang imbitasyon, sa Sabina, hanggang ngayon, kung sana sa simula pa lang, humarap na sila, eh hindi na kailangan umabot sa ganito. Eh kaso, ang dami pa niyang drama. pwedeng mag-conduct yung Senate hearing? Opo. Uh, practice naman dito sa Senado, kahit nakabreak kami, authorized naman ang mga komite na mag-conduct ng aming trabaho. Okay. tapos Dahil nakabreak lang, hindi kayo alis ng bansa, waiting for the possible arrest and hearing. Wala po akong schedule umalis ng bansa. Sana si Kibuloy din, hindi tumakas. Kaya nga't nauna na akong nanawagan sa Bureau of Immigration, bantayan yung ating mga borders para hindi doon makatakas si Kibuloy. Did you decide location niya? You were about to Kibuloy? Ah, well, uh, it's anybody's guess. Pero lagi yung aming mga sampina, yung show cause order, lahat po ipinadala at doon uh, inireceive uh, sa kanilang adresa sa Davao. Thank you, daw po. Sure. Anong oras nating natanggap? ngayong 1pm, 2pm, ngayong mga 2pm. So good. <laughs> okay.